Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Attorney Alon, kalaboso ng mga pulis. Sabrina, ligtas na. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Matias. Habang ang mga pangyayaring patuloy na yumayabong, si Lilet Matias, isang matatag at tapat na abogado, ay napagtanto na hindi sapat ang pagiging matalino at makatarungan upang malampasan ang mga pagsubok na kinahaharap niya sa mga kasong ito. Ang kanyang dedikasyon sa paghahanap ng katarungan para sa mga biktima ay nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy kahit sa kabila ng mga banta at takot na dulot ng mga mapanlinlang na individual tulad ni Attorney Alon. Habang ang kaso ng hold-up ay patuloy na nagsisilbing isang maze ng lihim at kasinungalingan, si Lilet ay hindi nagpapadala sa mga manipulasyon ni Attorney Alon at mga kasamahan nitong mga kriminal. Ang bawat hakbang na ginagawa ni Attorney Alon, pati na rin ang mga nag-aalinlangan sa kanilang mga galaw, ay nagiging dahilan ng higit pang pagpapalalim ng paghihirap ni Lilet. Ngunit hindi siya nagpapatalo sa mga pagsubok. Alam niya na ang pagtataguyod ng katarungan ay hindi isang madaling labanan at bawat hakbang niya patungo sa pagkatalo ng mga kriminal ay nagiging isang hakbang din patungo sa pagtuklas ng mga matinding lihim. Isang araw, habang ang presinto ay puno ng tensyon at sigalot, nakatanggap si Lilet ng isang lihim na mensahe mula kay Sabrina. Naglalaman ito ng mga dokumento at ebidensya na makakatulong kay Lilet upang mapagtibay ang kaso laban kay Attorney Alon. Agad niyang pinag-aralan ang mga dokumentong ipinasa sa kanya ni Sabrina at ang mga pahiwatig ni Sabrina ay nagsimulang magbukas ng isang bagong landas Kay Lilet. Si Lilet, bagamat may mga pag-aalinlangan, ay nagpasya na ito na ang tamang pagkakataon upang ilantad ang mga lihim ni Attorney Alon at ang mga koneksyon nito kay Sabrina. Nang malaman ni Attorney Alon ang tungkol sa mga hakbang na ginagawa ni Lilet, nagpakita siya ng mas matinding galit. Tinangka niyang patahimikin ang lahat ng nakapaligid sa kanya, ngunit hindi siya nakaligtas sa mga mata ni Era, na patuloy na nag-iimbestiga at nagmamasid. Si Era na nagsimulang magduda sa mga pagkilos ni Attorney Alon ay nagsimulang maghanap ng mga paraan upang patunayan ang kanyang mga hinala. Hindi na siya makontento sa mga simpleng sagot, kaya't nagdesisyon siyang magsaliksik ng mas malalim sa mga kasaysayan ni Attorney Alon, pati na rin sa mga koneksyon nito kay Sabrina. Ang galit ni Attorney Alon ay patuloy na dumadaloy sa kanyang mga galaw, at nagdesisyon siyang ituloy ang isang planong magpapabagsak sa lahat ng nagtatangkang sumira sa kanya. Iniisip ni Attorney Alon na ang pinakamainam na paraan upang matiyak ang tagumpay ay ang magpatuloy sa pagtago ng mga katotohanan at patagilid na pagkilos. Ngunit sa kanyang mga plano, hindi niya nakaligtas sa matalim na mata ni Lilet na patuloy na nag-iingat at naghahanap ng mga ebidensya. Sa bawat hakbang ni Attorney Alon, ang takot na dulot ng kanyang mga lihim ay patuloy na gumugulo sa kanya. Ngunit hindi siya sumusuko. Alam niyang kung mawawala siya sa mga katanungan ng mga kasamahan niya, magiging mahirap para sa kanya na magpatuloy sa kanyang madilim na plano. Si Lilet, bagamat maraming pagsubok, ay nahanap ang lakas mula sa kanyang mga kasamahan at sa mga biktimang kanyang tinutulungan. Habang patuloy na kumikilos upang ipaglaban ang katotohanan, na lamang siya, Siya na ang laban na ito ay hindi basta laban ng abogado laban sa kriminal, kundi laban ng mga prinsipyong matagal nang kinikilala sa lipunan. At habang ang mga lihim ni Attorney Alon ay unti-unting nabubuksan, ang bawat hakbang ni Lilet patungo sa pagkatalo ng mga tiwaling nilalang ay nagiging isang hakbang din patungo sa pagkakaroon ng tunay na katarungan para sa mga biktima. Sa kabila ng lahat ng ito, si Lilet ay hindi nagpapatalo sa takot. Habang ang laban ay nagiging mas mahirap, natutunan niyang magtiwala sa kanyang kakayahan at sa mga kasamahan na patuloy na nagmamasid at nagpoprotekta sa kanyang laban. Habang ang mga mangyayari sa mga susunod na araw ay hindi tiyak, isang bagay ang malinaw: ang laban para sa katarungan ay isang laban na walang likod at walang titigil hanggang sa makamtan ang buong katotohanan. Habang si Patricia ay patuloy na nililinis ang kanyang pangalan upang hindi siya madamay sa lahat ng kapalpakan ng kanyang kasabwat na si Attorney Alon, ay ginagawa niya ang lahat upang hindi siya ikanta nito sa mga pulis dahil alam ni Patricia na kung ikakanta siya ni Attorney Alon sa mga kapulisan ay mawawalan siya ng pamilya, lalong-lalo na itatakwil siya ng sarili niyang anak na si Trixie, pati na rin ng asawa niyang si Ramir. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.